Tiyan mo! Dumitikit, punyeta! Baka manganak ka, huwag ka magbibiglas!
Kasi tawa ka ng tawa eh.
Ano ka naman?
Sabi ko sa'yo, parang yung panubigan ko.
Ano? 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 Sabihin mo! Putang ina! Today is October 31 ng madaling araw. 11:50 a.m. na and mag-November 1 na mamaya. Ayan o. Nakita nyo ba? Ayan, 11:50 na. So, <sighs> nag-decide ako na harapin yung takot ko mag-isa. So, medyo kinakabahan ako ngayon kasi may pupuntahan ako at gusto ko ako lang. Whew! Ngayon, tingnan natin kung makakasurvive ako dito kasi ito talaga yung pinakakatakutan ko sa buong buhay ko. And samahan niyo ako dun. Let's go. Back! So, nandito na ako. Yung kaba ko, Diyos ko. Kayo na bahala sa akin. Basta dito sa ka-video ko, pupuntahan ko na isang bagay na kinakatakutan ko buong buhay ko. So, ito na. Dave! Ang laki, parang puputok! Puputok na ba to?
Alam mo, narinig ko yung yapak mo.
Salta ka!
Pumasok ka na nga.
Nakakatakot! Gagi!
Di pa ko puputok. Baka mga ano pa. Mga bukas or sa susunod na araw pa. Kaya nga tinawag kita ngayon.
Ay, gagi ka, tatawag ako ng pulis.
Bukas pa naman.
Hindi ka pwede manganak na. Ay, ayoko, babe!
Uy, sige.
Ayoko! Ay, ayoko!
Sige, ere ako.
Anong gagawin ko dyan?
Gusto mo ere ako?
Patay, sisipa.
Ipipilit ko to.
Gagi, kaya kita suntukin kahit buntis.
Sige.
Ay! Babe! Babe! Babe!
Dali na.
Babe!
Sige na, lambing lang.
Gagi, ayoko, babe.
Lambing lang.
Ayoko, babe. Huwag mo idikit sa akin. Teka lang, teka lang, teka lang.
Hindi kita itidikit.
Teka lang, hindi pa ako ready.
Sige na, dali na.
Muna, iside view mo nga. Shoot ang November 1, Happy Halloween! Actually, ito kinakatakot ako buong buhay ko. Makita yung tiyan niya. Ayoko talaga na malalaki yung tiyan. Natatakot talaga ako. Parang puputok siya.
Uy, hindi ah, hindi yan malaki masyado.
Mga ilang days na bago ka manganak, mga...
Due date ko November 3. Pero baka bukas nga. Sumasakit nga siya.
Ba't mo ako tinawag? Mukha ba ako may alam dyan?
Eh, paano ako lang mag-isa dito?
Oo, walang pakialam.
O, so paano pag nanganak ako?
<laughs> Ay, yung pusa mo.
Ano?
Hi!
Ay, nababaliw po.
Gagi. Tang ina mo. Gago ka. Ay!
Sige na, eh, paano pag ano?
Ang laki! Ang ano? Ang kintab! Ang laki!
Hawakan mo kasi, try mo lang.
Ay, ayoko! Ay, ayoko!
Try mo lang.
Ayoko! Ay, sasampalin kita.
Try mo lang.
Sige, subukan mo.
Bakit? Sige.
Sige, sige. Gago, susuntukin kita.
Dali na!
Ay!
Power, power!
Ayoko, kumain.
Dali na.
Kumain na lang tayo. Gagi ka!
Ay, oh.
Ay, putong, nakatakot.
May ano ako, may in-order akong food.
Ano?
Favorite mo?
Ano?
Chinese food.
Ay, Chinese food. <laughs> Hayop ka.
Dali na, sige.
Parang kakain. Doon ka sa kwarto, ako dito sa sala. <laughs>
Uy, grabe ka naman eh. Kaya nga kita hinahanap eh.
Diyos ko, puputok na kasi yung panubigan niya.
Kasi kahit anong cravings ko, pag hindi kita nakikita,
Alam mo, kahit ganyan ka, hinihinga, no? <laughs> Hinihinga.
hindi na
Alam mo, kahit ganyan ka, alam mo, November 1 ngayon, dapat ako pumaparty ako ngayon, nasa bar ako ngayon. Tangina. Para samahan kita, sige. Total, kailangan ko harapin yung takot ko. <laughs>
Ay, ginawa mo pa akong challenge.
Wala akong mga sa food. Ano? Ay! Ang laki! Ah! Parang puputok talaga.
Di pa naman. Tingnan mo mamaya.
Parang ang sakit.
Sige, puputok ko talaga to.
Ano na ito, nananakot eh.
Ay, paano pag nanganak ako, babe?
Eh, bahala ka, babe.
Hindi. Siyempre, tutulungan. Di mo ako tutulungan.
Hindi. Ba't kita tutulungan? <laughs>
Hindi. Tulungan na tayo.
Ma, hayop ka.
Sabagay, may point ka.
Ay, hindi.
Di mo na ba ako tinulungan gumawa?
Ayoko. O, di ba? Ano yung kasama ka, babe? <laughs> Hindi. Bahala ka. Hindi, tatawagan ko yung kamag-anak mo. Hindi ko talaga kaya. Sa totoo lang, support lang ako, ganun.
Dahil tumawag ang ambulansya lang. Ganun.
Feeling ko presinto matatawagan ko, babe.
<laughs>
<laughs> Hindi ko talaga kaya, babe. Promise.
Sige na.
Hindi ko talaga kaya. Hindi ko talaga kaya.
Kaya mo yan. Kaya nga ikaw tinawag ko.
Kahit sa ospital, hindi kita kayang pasukin.
Ay, paano yun? Eh, kailangan ko ng ano, emotional support.
Ay, hindi ako yun.
Eh, ikaw yun. Kailangan kong ano dun.
Hindi ako yun, babe. Promise, maniwala ka, hindi ako yun. Wala akong kwenta pagdating sa ganyang bagay.
Ikaw nga yun. Dali na. Ay, kumain na nga lang tayo.
Sige, kumain muna tayo. Wait lang. So, eto, bumili si Sophia ng Chinese food kasi nga, favorite ko to. Hindi pa niya alam na buntis siya. Nag-crave na siya na makita ako nang makita. Hindi ko alam bakit ganun.
Hindi ko din alam. Nung una.
Hindi, basta lang hindi ko alam.
Di ba ano yun? <laughs>
Anong malay ko dyan? <laughs> Mas lalo hindi ko alam.
Wait, totoo, di ba? Gusto-gusto talaga kitang makita nun. Uy, bibili ako Chinese food. Di ba favorite mo to?
Ito pa talaga favorite ko.
Dati pa yan.
So, oo.
Nung ano, hindi ka pa nagpatulfo.
Tsaka na Tsaka na Open mo!
Ano, hindi ka pa nagpatulfo.
Open mo! Ay, sa totoo lang, wala pa yung Tulfo days. Di ba ako nagpapatulfo? Kasi ito na talaga kasama ko. Tapos nakasama niya yung ex kong pangit. Nakita niya, nasubaybayan niya kung paano ako bugbugin.
Oo nga. Ano ba yun? Ano ba yun? Kinulam ka ba nun? <laughs> Kulam ba talaga yun? O gayuma? <laughs>
Gayuma? Hindi ko alam. Hindi ko alam.
Ba't na in love nung pangat-pangat kayo nun?
Hindi, gusto ko nga na pangit sana para at least hindi ka ako sasaktan, ganun. Ang kapal ng mukha, kumapal yung mukha. Alam mo yun, nagkajowa na may itsura na kumapal yung mukha. Hindi ka ba magkakanin?
O, di ba? Hindi.
Hindi ba puputok pag naglumulunok ka?
Hindi nga. Hindi talaga, promise. Masarap nito, tikman mo.
Eh, ba't parang ganun?
Ay, ayoko. Tikman mo muna.
Ayoko, nahilo na ako ng ilang araw sa'yo.
Tikman mo nga muna.
Ayoko!
Ayoko! Alam niyo, kinain ko pagkain niya last time. Tang nahilo ko 3 days.
Sige na.
<laughs> Ayoko, ayoko talaga.
Hindi ko naman ito pagkain eh.
Ayoko! Kaya kita sikmuraan ngayon.
Ano mo doon?
Ayoko nga eh! Huwag mo ko hawakan.
Hindi.
Natatakot ako.
May sabihin ako sa'yo.
Ah.
Marami daw itong collagen. Gusto mo, nagko-collagen ka, di ba?
Ah, ito kukunin ko.
Oh.
Ay, ayoko nga!
Sige na.
Ayoko nga! Ayoko! O, tutusukin ko yan.
Isa lang.
Ang kulit to.
Isa nga lang.
Ang kulit to. Nanalo ko ng bunte. Ang kulit mo!
Ano lang?
Tapos, si Sophia, kahit nung... Ano ba yun? Huwag kang gumaganyan! <laughs> Gumaganyan! Bakit gumagalaw?
Hawakan mo.
Ayoko?
Sige na.
<laughs> Hindi yun talaga pinakaano ko. Alam niyo, pag nakakita kasi ako ng tiyan ng buntis, parang feeling ko puputok talaga, lalo na kapag sobrang laki na. Ang kintab-kintab na tingnan. Natatakot na ako. Parang feeling ko hindi na sila pwede kumain kasi hindi na pwede lumunok. Parang, babe, ano ba? Huwag kang umungol!
Hindi. Hindi, kaya pa to. Hindi pa naman. Baka bukas pa.
Eh, ina naman, babe naman!
Bukas pa to. Huwag kang mag-alala. Hindi pa to ngayon.
Parang tanga to eh.
Masakit lang. Pero hindi yan. Sige, kain ka. Dali. Kasi ikaw yung cravings ko, hindi pagkain. So, gusto ko ikaw yung kumakain. Dali na.
Ina, uwi na. Gagawa kang ganyan. Hayop ka na nga, ano ko.
Oo nga. Ayan.
Eh, ano eh.
Babe.
Ang nipis ng pusod. Nakakaano. Ngayon, kaya pumunta dito. Sa halip na nasa party ako. Totoo lang, dapat nasa party ako ngayon. Umiinom dapat ako ngayon. Di ako kumakain ng Chinese food ngayon.
Babe, sorry. Parang...
Ay, gago ka. Parang tanga. Hindi nga, seryoso nga.
Wait lang, babe. Paano sakit?
Ay! Ay!
Kasi tawa ka ng tawa eh. Sabi ko sa'yo eh.
Ano ka na ba?
Hindi, babe. Parang yung panubigan ko.
Ano? Ano?
Babe.
Ano? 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 Ano?
Yung panubigan ko.
Ano nga? Sabihin mo! Putang ina mo!
Parang feeling ko, babe, yung panubigan ko, babe.
Ano nga?
Paabot ng panubigan ko. <laughs>
Ay, parang tanga eh. Ina mo yung dibdib ko.
Kasi, yung sakit kasi.
Parang tanga eh. Nakakainis. Hayop ka.
Paano yung mukha? Paano yung mukha?
Ina, di ba? Oh, sabi ko, buntis na kupal pa. Alam mo, kakarmahin ka talaga. Sana masasarian ka. Nakakainis. Putang ina.
Ay, wag naman. Wag naman sinasabi yan.
Kupal ka. Puputok na kasi to. <laughs> Sa totoo lang, kaya niya ako tinawag. Kasi puputok na siya.
Sarap mo pagtripan ngayon.
Wala akong pakialam.
Promise.
Gagi, nananakit talaga ako kahit buntis. Sasaktan talaga kita. Putang.
Ay, bakit sa tingin mo, natatakot ako sa'yo? Hindi ako natatakot sa'yo. Sabi nila, bawal patulan ang buntis. Paano yan?
Oh, taray up! Tangina, buntis!
Dalawang araw.
Buntis card ang mo!
Dalawang
<laughs> Ako kumain ka mag-isa.
araw na lang.
Gagi!
Dalawang araw na lang, di mo kaya mapagbigyan.
Uwi ako bukas ah.
O hindi, wala akong kasama, be.
Hindi ko nga kaya pumunta ng ospital. Hindi ko kaya magganyan.
Kaya nga kita tinawag dahil Lang ako kasama.
Babe, hindi ko nga kaya magtingin-tingin yan.
Eh, paano pag nanganak ako mamaya? Paano pag nag-ano ako mamaya?
Eh, bahala ka.
Sino tatawagin ko?
Ayoko. Hindi ko talaga kaya.
Bumbero?
Pasensya na, masama na ako masamang kaibigan, pero hindi ko talaga kaya makakita ng buntis na manganganak. Hindi ko talaga kaya.
<laughs>
Be, parang tanga.
Bakit mo ako nila? Ba't mo ako iniwan? Kumakain tayo dun eh. Tara na.
Wala akong gana, gagi.
Doon na tayo.
Favorite ko pa naman yun. Kaya mo na, wag mo na ako kasing bisitin, babe. Parang, wag mo na ako so anuhin!
Sundan kita kahit sa start susunod.
Wag mo na ako anuhin!
Sasamahan kita.
Babe, ang tiyan mo! Dumidikit! Babe! Yung tiyan mo! Dumidikit, punyeta! Baka manganak ka! Huwag ka magpipiglas! Baka manganak ka! Putang ina, baka manganak ka!
Pag ito, aray, ah.
Ay, puta na! Yan ang sinasabi ko sa'yo, eh. Gago.
Oh, babe, masakit ko.
Ina mo, lalayasan kita. Gagi, lalayasan talaga kita! Hindi, seryoso ko! Lalayasan kita! Ina mo!
Ayoko. Sige. Talaga naiinis talaga ako dito. Sige.
Yan, pag umiri ka dyan, bahala ka. Lalayasan na kita, hindi kita sasamahan. Ayoko! Ay, puta ina, ayoko.
Samahan mo na ako.
End ko na yung vlog.